A blessed Friday morning, everyone, and this is Ron Singson Vlogs. And today is September 22, 2023, and time check is 8:54 in the morning. And kumusta kayo, mga kapatid? I hope na nasa mabuting kalagayan kayo. And pag-usapan natin na muli ang ating mahal na kababayan na musiko, musikero na si Roland Bunot Abante. And happy to say, ayokong sabihin na sad to say, dahil hindi siya nakuha sa wild card, no? Kung totoo man yun talaga na hindi siya nakuha sa wild card dahil sa mga nasagap kong balita na hindi siya nakuha, hindi siya napili muli sa mga judges sa America's Got Talent. But happy to say dahil kung hindi sa America's Got Talent na sumali siya doon ay hindi siya ngayon makakuha ng mga trabaho doon sa Amerika o sa USA dahil sa aking nabalitaan ngayon, sa aking nahagap na mga balita, ay nandun siya kasama ang ating kababayan din na si Marcelito Pomoy, no? Na may mga concert, may mga shows sila doon. Meron silang mga magaganap na mga trabaho or bilang isang mang-aawit. And stepping stone, I'm sure yung America's Got Talent, kahit hindi siya nanalo guys, no? Pag kahit ako naman siguro pag makatungtong, makapatong na doon sa America's Got Talent, makuha, hindi basta-basta na makuha sa America's Got Talent. And blessing na yun guys, na makuha or makapatong ka doon sa stage, sa plataforma, sa platform ng America's Got Talent, no? And hindi ko sinasabing sad to say. I'm happy to say na si Roland Bunot Abante, kahit hindi siya nakapasok sa finals ng America's Got Talent, ay maraming pumapasok, marami na siyang trabaho ngayon sa Amerika. Maraming kumukuha sa kanya. At I'm sure marami pa, mas marami pa, lalong-lalo na siguro pag-uwi ng Pilipinas si Roland Bunot Abante. And pag-igian mo, Idol Roland Bunot Abante, at sipagan mo pa, and keep your feet on the ground. Yun lang ang masasabi ko. Alam mo naman yan sa show business, no? Lalong-lalo na sa music industry, dapat marunong ka makisama. At sabi nga sa Biblia, sa Bible, the Bible says, Pag magpakumbaba ka, itataas ka ng Panginoon, no? At God give grace to humble, but hindi niya itaas yung mga hindi magpakumbaba, no? Yun lang. And mag-comment kayo guys, yung mga hindi pa naka-subscribe sa aking channel. And please like, share, and subscribe sa aking channel para ma-inform kayo sa aking mga next na videos. God bless you guys. Mag-ingat po kayo and keep safe lagi. Bye!